So, ayun na nga guys, walang ulam. Kaya pumunta sa bayan para bumili ng ulam. Ride, ride ang mga person. <laughs> Galing magmaneho ah. <laughs> Uy. Diyan po ang gumagawa ng mga sanitary napkin, like tissues. Nagmamadali ang person, gutom na ang person, alas dose na klase, nood-nood T V, nakalimutan ang oras. Ay, kawawa ang person. <laughs>
Sana all.
Wow, yaman nila oh. Isa, dalawa, tatlo ang kotse. Sana all. Ito, mahabol pa ang isa.
Ayun, ay, talaga ni. Hindi, labas mo dati. Yan, medyo sa tumingin
Weh.
Ah, di ba nasa
Dati guys, nung andito ako, last two years ago, nilalakad lang namin to kasi walang e-bike.
Sana all. Sana all.
Papunta doon sa kanto, papunta sa ano, sa Ecoverde.
Sana all.
Thank you and come again. Natural.
Si Paul, si Paul ba daw?
Hindi ah. Um, time check is twelve in the afternoon. So medyo traffic-traffic na siya.
Saan ito lang?
Oh, madaming dumadaan kaya matraffic. <laughs> Huwag ko na kasi ano eh. So ayun guys, malapit na po kami sa kanto. Bibili ng ulam.
Saan?
Ayun na, andito na kami sa bilihan ng mga pagkain.
Dalawang spicy po. Chicken.
Mo yan eh.
Ali. So, ayun guys. Nakabili na po kami. Sabi ko sa kanya, fried chicken. Hindi daw fried chicken. <laughs> So, ayun guys. Pabalik na po kami. Eh, eh, yan. Galing ng mirror eh. Sira-sira yung mirror eh. So, ayun lang po guys. Thank you for watching. Bye-bye!